Saan ba nakatira si ma'am?
Ha?
Saan nakatira si ma'am?
B F.
Hindi.
Paranaque.
Wala.
Layo, no?
Sinong mamba?
Meron tunay na ng bahay. Sa looban.
Ah, ano, Ma'am Gina.
Ah!
Ah!
Sorry ko eh, tatanungin ko nga eh.
<laughs> Sino naman kasi, diniretso mo eh. Hindi na, Santa Cruz. Ah, Santa Ana.
Saan?
Santa Ana.
Manila.
Yep. Bakit?
Wala, wala sa P R C.
Oh, bakit?
Wala lang. Gusto ko lang.
Bakit?
Boy ako, boy! Bigyan mo naman ako.
Ha?
Video ba yan?
Oo.
Ito naman, hindi mo sinasabi.
Kanina pa kaya?
<laughs> Naiyak tuloy ako. <laughs> Sa akin, tumaingay talaga yung joke. Joke ko lang kayo, ah.
Ano, mag-solution.
Hindi mo magsiselos talaga, hindi mo naman alam.
Kasi eh.
Ano ba yun?
Ate na nagagato eh.
Hindi mo si Friendster yan.
Lagi kang galit, huwag ka nga maingay.
Art mo kami.
Ito, si Peter.
Hmm.
Ano ba yun, baby?
Ayan.
Baby mo eh.
Ulo naman.
Boy!
Kailangan mo na yan, boy, ah.
Huwag mo na kukuha ng pagkain ko, Brad.